Lolit Solis, pagod na umano sa pagdadialysis. Inamin nga ng veteran showbiz columnist at talent manager na si Lolit Solis na pagod na siya sa pagdadialysis. Lingid nga sa kaalaman ng marami na magdadalawang taon nang nag-undergo ng dialysis si Lolit Solis. Sa kanyang latest Instagram, ibinahagi nga ni Lolit Solis na hindi niya umano matanggap na magdadalawang taon na siyang magpapasko na nagdadialysis. Narito nga ang naging pahayag o post ni Lolit Solis. Aniya, "Salve! Naloka ako dahil talagang hindi ko matanggap na dalawang Christmas na ako nagdadialysis. Lucky me na nagagawa ko pa rin trabaho ko at hindi naman masyado nabago buhay ko, except at times na medyo nainis na ako at natatamad na sa medical procedures." Umaasa naman nga si Lolit Solis na hindi umano mawala ang kanyang motivation na pumunta sa ospital upang mag-undergo na kanyang dialysis. Pag-amin pa nga niya, bagamat ayaw niya sumuko, napapagod na umano ang kanyang katawan, lalo pat 77 years old na siya. Narito pa nga ang nasabing pahayag ni Lolit Solis. Aniya, "Saka hoping na lang ako na hindi mawala yung motivation ko pag pumupunta sa hospital. I don't want to give up, pero parang pagod na katawan ko. Siyempre, 77 na ako at hindi na kasing energetic ng dating katawan ko." Ibinahagi pa nga ni Lolit Solis ang hirap na dinadaanan ng mga katulad niyang nagdadialysis. Kailangan daw umano nilang pumunta sa ospital at maupo ng 4 na oras sa dialysis chair. Samantala, tila pampalubag loob na lamang umano ni Lolit Solis dahil maswerte pa rin siya kumpara sa ilang nagdadialysis na wala umanong pambayad. Narito pa nga ang pahayag ni Lolit Solis. Aniya, "Iniisip ko na lang na mas lalo siguro down feeling ng mga walang maibayad sa dialysis. Swerte ko nga na may mga sponsors na laging handang tumulong sa akin." Matatandaan kamakailan ay nakatanggap ng tulong pinansyal si Lolit Solis mula kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., kay Bong Revilla at marami pang iba. Narito pa nga ang kanyang salaysay. "So grateful and thankful pati sa inyo ni Georgie at Salve. Dasal ko talaga na huwag ako tamarin, huwag magsawa dahil sino mag-aalaga kay Jok-Jok ko. Saka gusto ko rin makita na mag-asawa sa 15. At sana makita din ang aking apo sa kanya. Hay nako Salve at Gorgie. Bahala na kayo. Ipagdasal niyo pa ako, bongga."